Magandang araw na naman sa inyo, mga kabayan. Ako ay naiba ang schedule ng pasok sa trabaho. Naging panggabi. Pero ako'y maaga din gumising. Dahil aring aking maliit na are ay akin namang ihahanda para makapasok sa eskwela. Ay, sa galing ko magpupugong na buhok. Ay ari do sa aking panganay sa tagal kong pinraktis. Kaya ngayon ako'y sanay na sanay na. Ay naalma na ring maliit na rin na ako'y panggabi pa. Ay ito ang nag-request. Ako daw naman ang maghahatid sa kanya sa school. Aba, ay sadyang pagbibigyan ko yan, anak. Kahit hindi mo sabihin. Sadyang gagawin ko. Ako ang maghahatid sa iyo. Ay hinding-hindi ko palalagpasin mga pagkakataong gayaan. Ay sa dalang kitang maihatid, ay sadyang susulitin ko. Ay pagkakabilis nga ganang panahon, ay kailan lang aring batang aray, ay pagkakaliit. Ay samantala ngayon grade 2 na. Nakakadalawang taon na sa eskwelahan. Ay talagang ang panahon eh. Hindi mo man hilahin ay nalipas. Ay bigla ko laging naaalala yung ano yung sabi ng aking tiyuhin. Kapag ika ikaw ay may anak na ganyang maliit, ay sa habol ng mga yan. Ang gusto lagi ay nakabuntot sa iyo. Abay samahin kung saan ka pupunta. At pihong darating naman yung araw na ikaw naman yung magsasama sa kanila, ay sila naman ang aayaw na. Ay paano'y may mga sarili na yung mga buhay, mga nagsilakihan na. Ayun nga, at nahatid ko na yung aking maliit sa school. Ay araw ng basura ngayon, di aring aming mga kalat ay akin ang ilalabas din sa may tabing kalsada. Aring maya may dadaanan na. Ay saktong dating ni Commander. Ay, ayos! Meron akong taga-video. Nakahatid na ng eskwela, nakapaglabas na ng basura. Aba, ay magtitimpla naman ng kape at nang ang malamig-lamig na umaga ay mapainit naman ng kahit isang tasang kape. Aret, dalawa na ang aking titimplahin. Isa kay misis at saka isa sa akin. Patitikman ko ang aking timplang kape. Kaus, pagkakagaling ko magtimpla. Oh, tikme are, tikme. At pagkakulang sa sukal ay di dadagdagan ko. Abay, ala nga. Sweet eh. Ay, matik na aray. Pag nagkakape, di mamarites naman ng kaunti. Kaunti laang. At yun, at nung makasundo na nga ng pagmamarites, di ako'y lumabas muna naman din sa likod ng bahay. Tiningnan ko naman aring aking mga palamunin din sa likod. Ay, ako'y meron din eh dalawang tandangan at dalawang inahin. Ay, maganda rin libangan eh. Nakakawala din ng stress pagka ikay mga panahong nalulungkot. Maghimas-himas ka lang ng manok, ay husay. Pag nakapangitlog, may maiiprito. Oh, pag walang ulam, abay, di alam mo na, gagawa ng paraan. Kaya nag-aalaga eh. Ay, pag aray nalahukan mo ng tuyaw, ay di kay adobo na. Pero wag naman, at aray sadyang alagain ko laang. Himas-himas lang.